ikaduhang simana pa lang sa bulan sa Oktubre, aduna na naipipila ka mga residente sa Jansan ang nangandam o ni sa mga pampublikong sementeryo alang sa so maabot nga paghinumdom sa mga adlaw sa mga minatay kon All Saints Day o All Souls Day. Ang pamilyang Canteveros o Batak ang sayo nga nibisita o nangita sa sa ilang miyembro sa pamilya nga mitaliwana na tumong nila. nga makadagkot o makahinlo samtang nagkadool ang kalagkalag. -kalag. Oh, na mi. Oh, mo balik pud mi kay kinatibukan man na siya kay naapa man mi pamilya pud nga na wala pud namo mo do. Itingob na lang sa karong kwan kalagkalag. Oh, siyempre kay happy ta pud ang kalagkalag ikaduha pud mi ari mi dire kay dumdum -dum sa akong aman. Ya pagkaro pong kalagkalag pohon mo na pud mi para makinuso sa kanang tanan nga tinuig nga tawag nga All Souls Day oh. Oh, mao na mo inko mi bidaan diri Oo, amang gi subay. -so para di tamang pohon kung arita kay Tons kadahan sa tao. Aning... Gi sa mga gadumala sa Antonio C. Acheron Memorial Park on Akamp, usa sa mga pampublikong sementery sa Jansan nga nakatakda pa silang magpagawas o mga plano o gruta alang sa mga motorista sunod simana, apan makita sa sulod sa maong samang nga nangandam na ang ilang mga personahe sa paglimpyo. Usa-usab sa ilang planuhan kung tugutan ba ang mga vendors sa basinidad sa Akamp guidelines. I, I think uh, we will we will get into it. Alam mo, makita na itong tao. Una ng gibutsyag ni Acting City Director Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. na aduna na yung mga nakalatag na security plans alang sa taliabot nga Ondas 2023 kung asa 50% sa ihap sa kapulisan sa Jensen ang i-deploy sa mga dagkong sementeryo sa syudad. dako usab matod pa ang mamahimong abag sa mga force multipliers sa syudad o ang operasyon sa publiko sa paghatag og impormasyon sa mga otoridad aron malikayan ang unsamang kakulian sa tibok durasyon sa undas 2023. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jensen. Brigada News.